Rides, rides ko, mga idol.
Ay pa, transfer sa kada ato.
Ay mo to mo? Kaya ko ba? Raya. Yan Raya. Ay ay ay, gasolina daw ta ba? Thank you. Sakay ko job. Hatod ko, puntod.
Ha? Apa?
Puntod ko.
Hero ka no?
Ha?
Hero ka?
Diloy. Iro nga wala tana, wala na tan nila giapel. Sila ra mga iro, di na ta iro. <laughs>
Hero, hero. No?
Ha? Siro kag iro. Ay. Ang kwarta ram po na silang tawagon. Pang kuan na ba, pang pundo sa buto.
Mga? Daga ko ng sini ka ng Gapakyaw.
Oh, Mo gani.
Daga ko anak niya. Kung ato ni CMR, Labuay, Balagatasa, balik ako ni CMR, Puro na pod. Pila yata yung kuha? 30 pesos.
Gibuyag.
Oo. Anak ko niya, sa patay layon. Sa may ako ang gasolina, mautang ako sa.
Mo gyud, correct.
Palit ka sa gasolinahan, kulang piso. Dili ka, palit, di ka ko ano, di ka kapilan ka.
Mo jud.
Kasada para batalyon. Bay.
Batalyon
Oh, nice.
Sa dire maigo?
Oh.
Dito ra.
Napa dire?
Oh, dito, dito. Batalyon man.
Ah, batalyon.
Oh, batalyon ba sa
Pasaka. CR.
Pwede sa unahan?
Oh,
Pasaka sa CMR ha.
Katong naay crossing bitaw nga CMR pa dire.
Dili ba banda?
Oh, CMR. Oh, at ba itong bipat ba? Oh, dito. Sige, salamat. Ito taga diri ba?
Let's go to. Mga pangag ang uban.
<laughs> Wala, maka long videos.